Who have been here for quite some time. Ito na po yung sistema eh. Nitong nakaraang, hindi lang taon to, dekada na to eh. Ito na yung sistema. Ito na, in the previous budgets, this has how it's been, this is how it's been done. No? And uh, thankfully, and it is how it's been done, and it is also how it has been approved by Congress in the past. So I think this is a very opportune time, and we thank the good chairman for pointing this out very clearly. No, pointing this out very clearly, uh, and I think it is very in line with the president's objective to really clean up this system. No, clearly, there are clear opportunities here, no, for, for corruption, but this has been done since, I don't know, time immemorial, I would think. No? So it's about time, po, Mister Chairman. We would like to thank you and the committee for pointing this out. Thank you very much, Mister Chairman.
You. Spot.
Thank you, Mister Chair. Let's talk about clearing the system, uh, Mister Secretary. Let's go to the jugular. Doon po sa aming uh, pagdinig sa Blue Ribbon, there was an instance where I asked your uh, predecessor, uh, what are the things that are being placed above the N E P? Kaya nagbo-bloat yung budget natin. He was talking about allocables, was talking about uh, leadership and uh, unprogrammed, and then uh, D F L Rs, which happened uh, after the BICAM. Pangkaraniwan na yun, uh, it's always the difference between the N E P and the G A A. I was able to calculate from what he told me at that time. I was able to summarize at least one trillion pesos over and above the ceilings indicated in the N E P. So, Mister Chair, dito po sa twenty twenty-six proposed expenditure program of D P W H, nagkaroon ng revision from eight hundred eighty million, billion ba to o million? eight hundred eighty billion to only six hundred twenty-four, or all in all, six hundred twenty-five point seven billion. So, nawala na ba yung, yung sabi ko rito, taba ito eh. Kumbaga, Mister Chair, sa katawan ng tao eh. A one trillion peso uh, additional to the ceilings already indicated in the N E P is two months. Parang, parang uh, ang sabi ko eh, taba na ng tao yun eh. Pag hindi natin inalis yung taba ng tao, Ikamamatay niya yun eh. So, ano ang presumption dito, Mister Chair? Sa six hundred twenty-five point seven, nawala na po ba yung binabanggit natin?
Unang-una po, no, as a matter of fact lang po, ang nawala po dyan yung flood control locally funded projects at ibang mga proyekto. Pero kung ang tanong niyo po ay uh, nawala na ba lahat ng taba? Tingin ko po, base lang po sa pinakita sa atin ni Chairman ngayon, hindi po, hindi po totoo yan at meron pa rin pong taba. At kailangan pong,
So, ibig sabihin po, hindi natin talaga na i-strike yung uh, taba ng sistema. Hindi, hindi natin siya na-address.
kailangan pong i-address, pero tingin ko po ang pag-a-address sa kanya, eh, kailangan simulan sa budget, pero kailangan din po simulan sa proseso kung paano nagpapasok ng mga proyekto sa National Expenditure Program.
I think, I think, Mister Chair, we can, uh, we can start by reviewing the allocations per district.
Uh,
Kasi po, nakita ko uh, doon sa twenty twenty-four, twenty twenty-five, and finally twenty twenty-six uh, budget allocation.
tama po. Tama po.
Meron kang makikita dyan, Mister Chair, na talagang lopsided eh. Merong bigla na lang magkakaroon sa isang district as much as six, five billion to eleven billion, samantalang iba at least one billion. Hindi ko maintindihan yung philosophy behind that eh. Sa palagay ko, yung nakapark dyan at saka yung taba-taba dyan, nandyan lamang yan eh. So unless and until we are able to justify bakit halimbawa ang isang distrito na napakaliit kumpa-, compared to other districts, wala naman significant na difference yung dalawang districts eh. Pero makikita mo, eleven billion yung isa, yung isa is only three billion. I don't think that is justified. So, kail-, kailangan po siguro nating suyurin, Mister Chair. Hanggat hindi po natin magagawa, nagagawa yon, hindi po mawala, mawawala yung taba. Pagkatapos yung leadership, Mister Chair, ako po, nagtagal po ako sa, sa House of Representatives. Eh. Mabuti na lang, party list lang ako. Hindi, hindi ko po minamaliit ang party list. Pero kaya po, kaya ko lang nasasabi sa party list, naging, naging, uh, kalakaran na lang eh. Pag party list ka po, eh, masaya ka na sa one hundred fifty million eh. Yung inyo pong, uh, yung inyo pong constituency is nationwide. Mister Chair, para ka rin senador eh, pagka party list ka eh. Kasi nationwide ka eh. Pero ang budget mo, pang budget lang ng barangay kapitan. one hundred fifty. Samantalang ang regular, uh, congressman, nag-a-average po ng one B.
Sa, na, nasan po yung katwiran doon, Mister Chair? Nationwide kami. Sa kagustuhan ko halimbawa na masuklian ko ng utang na loob dahil sa napakaraming botong nakuha ko sa iba't ibang panig, i-apportion ko sana. Sa one hundred fifty million, Mister Chair, yung isa mabibigyan mo lang ng three hundred thousand na lang o kaya two hundred fifty thousand at sasabihin sa iyo ng mayor, salamat po congressman sa binigay nyo, at least maitatayo ko na po yung kubeta na. <laughs> Nakita po ninyo kung gaano po. Samantalang ang isang distrito, eleven billion, merong eight billion, merong six billion. Secretary, Mister Chair, hindi ko po nakikita yung justification kung pa, kaya nga ang tanong eh, how do you allocate the finite resources of this country? Yung economist, sandali lang niyang sasa-, sasabihin sa atin. Alam niyang kwentahin eh. Marami siyang variables, marami siyang parameters. Pero dito po, pag tiningnan niyo isang distrito, wala kang makikitang significant variable o indicator kung bakit mas marami ang dapat niyang makuha. So let's start with that. That is supposed to be the starting point. Ang sabi mo kanina, Secretary, we should err at the side of caution. Gusto kong palitan. We should act at the side. Ayoko magkamali tayo. Not even erring. We should act on the side of caution.
Agree po, Mister Chairman, one hundred percent.
And then, uh, Mister Chair, kung pwede ko pang idagdag sana to, dito po itong Asset Preservation Program ng D P W H. twenty twenty-two to twenty twenty-five, talagang papataas po yung expenditures. Eh. hundred seventeen million, a billion. twenty twenty-three, hundred twenty-four billion. twenty twenty-four, one hundred thirty-nine billion. twenty twenty-five, one hundred fifty-three billion. Talagang papataas eh. Mister Mister Chair, tama naman ito eh, sapagkat kapag itong perang ito nagam-, nagamit natin sa tamang pamamaraan, magagamit natin ng mas matagal ang ating mga kakalsadahan, mga bridges, and so on and so forth. Di ba ba tama yun, Mister Secretary?
Tama po, Mister Chairman.
Pagkatapos biglang nagkaroon ng twenty twenty-six, naging one hundred five na lang. Ang ibig ba sabihin nito, uh, yung papataas na gano'n, eh, apat na taong papataas, tas bigla mong ginanon. So, nag, naisip ba natin na wala nang kakwenta, hindi, wala nang kwenta yung preservation program natin, Mister Chair?
M- um, Mister Chairman, no, in fairness po, no, yung original po ay uh, one hundred five billion. Ah, pero itinaas po ito to one one five.
one hundred twenty-three.
Ah, one one five po. one one five lang po. Hindi po one hundred twenty-three.
Hindi, sa record ko po kasi one hundred twenty-three.
Ang final po ata na H G A B ay one one five, uh, Mister Chairman. Pero tumaas pa rin po ng sampung bilyon.
So mababa pa rin kaysa doon sa trajectory na nangyari uh, in the last four years.
Mababa pa rin po. Tama po. Tama po.
So ang assumption po ba rito ay hindi na natin talaga iniisip na i-preserve yung, yung ating mga assets?
Hindi naman po ganon ang sinasabi sa akin ng mga kasamahan ko. Ang uh, ito lang po talaga, ang unang-una, ito po ang uh, in-approve lang ng uh, Department of Budget and Management nung sinubmit ng D P W H sa kanya ang uh, asset preservation. In fact, ang in-approve lang po eh one hundred and five at uh, ito po ay nataasan ng konti ng uh, H G A B to one hundred and fifteen. Pero tama po kayo, kailangan po talaga humabol. No, kasi like ngayon po, no, ang dami po nating mga tulay na nagkakaproblema. Uh, kasama na po halimbawa ang San Juanico, yung pong bumagsak na tulay sa Cagayan. No, so ito po lahat ay dapat kasama sa asset preservation program natin na, na unfortunately nababawasan po, no, itong mga nakaraang mga tan- taon. Pero unfortunately din po, ito lang po ang in-approve. Pero we will welcome po kung itataas pa po lalo ito ng, ng uh, House ay ng Senate Finance Committee, Mister Chairman.
Mister Chair, akala ko yung isa po sa isasagot ninyo ay dahil sa karanasan din natin na ito pong uh, laki ng perang ginamit natin, halimbawa twenty twenty-two, one hundred seventeen billion, pagkatapos sumunod na taon, one hundred twenty-four billion, one hundred thirty-nine billion, hanggang umabot ng one hundred fifty-three billion. Pero hindi po natin nakita talaga na naging matagumpay po yung preservation ng ating mga assets, lalo na yung kalsada natin. Kasi marami po kaming nakita, lalo na po yung mga projects natin kung tawagin ay road slips, ano? Meron tayong mga landslide projects na yan, at saka yung slopes protection. Ang dami po, dapat makikita ninyo dyan dahil sa bago pa lang kayo, pero alam ko po na napakarami pong alingasngas sa, sa departamento na yan. Dahil sa halimbawa po yung, uh, yung RockNet halimbawa, Alam naman po natin meron kayong memorandum sa D P W H na kailangan eh either AASHTO ang specifications ng RockNet o kaya A S T M. Nagpalabas po kayo eh. Alam ko po, alam, alam ko pa yung number ng inyo pong uh, memorandum.
Mister Chairman, uh, luma po ata na ano yan, no? Pero actually, para dito sa twenty twenty-six, pinatanggal po natin lahat yan. No? Pina-
Mabuti, mabuti pinat-, pinatanggal nyo kasi hindi naman sinusunod eh.
Tama po.
Alam po ninyo, ang uh, standard ay AASHTO o kaya A S T M. Pero ang ginagamit po pangkaraniwan, at ito'y nakita na natin sa maraming panig ng ating kapuluan, bibili sila ng RockNet sa China. Ang presyo po ay halos sixty-two percent ang baba niya doon sa talagang dapat na gamitin. So, Mister Chair, dahil sa, <laughs> dahil sa nung nag-bidding siya, AASHTO yung nilagay niya, at saka A S T M, napakataas na uri ng, oh, napapangiti si Usec Ador, eh, alam niya ito eh. Pagkatapos bibili sa China, alam mo, Secretary, pati yung ginagamit na na ilulubog horizontally at saka vertically, kung minsan eh, dapat limang metro, Mister Chair, ano? Isang metro na. Ala, alam niyo yung, yung rocknet kung gaano ka katibay yung galing sa China? Parang binalot mo ng sapot ng gagamba, Secretary. Kaya po hindi na pi-preserve. Eh. Kaya po ang landslide, gano'n na lang po nangyayari. Kaya ang, ang alam ko, kaya po siguro nyo binaba. Ang, ang, ang gusto ko sanang isagot yun, napansin po kasi namin, sobra-sobra talaga, pero hindi naman talaga nakatutulong para i-preserve yung assets na ating mga nagawa sa mga nakakaraang mga panahon.
Ay. <laughs> Ginawa ko tumatampo. Nangyari kan talaga.
Mister Chairman, uh, alam niyo po, na-mention niyo po yung rock netting.
Ulit mo lang tampo. At nangyari Marquis eh.
Pero habang ako'y araw-araw na tumatagal sa departamento, lahat po ng sinasabi niyo, eh nakikita po natin on the ground.
Patama. Patama, patama.
Ngayon lang po, meron pong bumagsak na kalye ngayon sa Bukidnon kahapon.
Nangyari patama.
Yung Buda Road sa Bukidnon, papuntang Davao.
Ay, siya.
Hindi po natin alam kung ano ang dahilan nun.
Siya. Kasi natatakot na.
Pwede pong earthquake ang dahilan, pwede pong uh, landslide ang dahilan, pero pwede din pong kakulangan ng asset preservation ang dahilan.
Natatakot na lang ka balag na sumutatan. Nagpapalbat na.
Dahil po itong kalyeng to ay nineteen ninety-nine pa o ata o two thousand. So, dalawampu't limang taon na yan. No? So, marami po ganito. No? At uh, very, very unfortunate po uh, itong mga pangyayaring ito.
Pakiskis ng pangkat.
Pero kagaya nga ng sinabi ko kanina po nung sa aking opening statement pala, wala po ako dito.
Di ba to?
At madali po para sa akin siguro dahil eh, isang buwan pa lang po ako siguro dito, isang buwan at uh, uh, halos isang buwan at kalahati pa lang ako dito.
Hindi ako kumakain baboy. Ikaw siguro ata kumakain ka litson.
Hindi po ako pumunta dito para idepensa itong mga nangyayari sa D P W H.
At angan kay baboy.
Pero nandito po ako, linagay po ako ng Pangulo dito at yun ang kabilin-bilinan niya para po baguhin.
Kaya da baboy. Kanding, yung pinamo.
Kaya po lahat po ng suggestion na, ah, ni, ni Chairman na nakikita natin na obvious na obvious na may problema, eh talaga po dapat baguhin na naman natin ngayon. Kasi po, matagal na po ito.
Panalilinis sa latan na.
Naniniwala.
Matagal na po ito nangyayari, hindi lang po ito ngayong taong ito, Mister Chairman, hindi lang po the last three years ito.
Digital to la.
Sabi nga po ni Senator Legarda kanina, dekada-dekada na po ito.
Pakliningan mo lang, pakliningan mo.
So, ako po, sabi ko nga ako, nandito lang ho ako ng dalawang taon, dalawang taong kalahati.
Wala dyan sa internet, eh, Facebook, P C cleaning, kanto pero mo mabli magawa da.
At hindi ko sasayangin yung oras na linagay po sa akin dito ng Pangulo para lang makipaglokohan at hindi baguhin ito.
Picturean data na may uh, servisan da.
So isang tao, isang linggo, ano, isang isang buwan ka pa lang sa departamento.
Isang buwan pa lang po, mahigit. Opo.
Alam mo, Mister Chair,
Kaya nung nalinisan, bugaan da namin.
baka hindi niyo alam na si Secretary Dizon, kamag-anak ko ito eh. Dizon ako eh, sa aking ina. Taga-Angeles ang nanay ko, Dizon din siya. Kaya kung magtawag kami, pinsan.
Wala may panagkintit to na mo, may, di ba? Wala may panad.
Isang, isang buwan ka pa lang, pinsan.
Ang gabo sumarunong kasi sa balbali sa na may pressure wash.
Pero yung bigote mo, hindi mo na, namumuti na eh.
May pressure wash.
Ano kaya kung tumagal ka ng six months? Ako'y nalulungkot sa'yo eh. Gusto, alam kong gusto mong ayusin, alam kong gusto mong baguhin at magbago lahat ang problema ng departamento. At ako ay isa sa uh, naniniwala sa kagustuhan mo na mabago mo ang maraming problema na kinasasangkutan mo ngayon. Uh, kung matutulungan ka lang namin sana ng higit pa sa magagawa namin ngayon, ay gagawin namin.
Di man eh, may titila amin Nagagawa na. Kaya minutes, minutes.
Alam ko naman ang ating chairman ay uh, isa sa mga maasahan natin kung pag-uusapan ay yung paglilinis ng departamento.
Natakalilin mo lang, binasa.
Katulad halimbawa nung kami po ay uh, naghihiring sa ibang komite,
Re-replyan ta, mo picture, sa picture to, tumay picture to, Pokemon.
yung Philippine Science Agency, siya pala ay may kakayahan na magbigay ng maraming pantulong sa mga iba't ibang uh, ahensya ng ating pamahalaan.
Pok Kada picture mo, Pokemon. Taliwan si tama na, di pa, parang konti na eh.
Alam din niya kung anong pwedeng itanim sa anong lugar. Meron yata silang mga technology na nakakalap o nagagamit, may mga equipment sila.
Nimala, nimala. Nimala, ay, ah.
Ang sabi ko sa kanila, Mister Chair, Secretary, bakit hindi mo tulungan ng D P W H?
Nga ta may kiyan.
Hirap na hirap sila.
Bayaong.
Isip-isipin mo nga ako, yung sumbong sa Pangulo na ginamit, ginagamit nila ngayon ay nanggaling sa M Y P S application.
Bayaong. Bayaong.
Dapat sana ang ginamit yung P C M A application.
Bayaong ta, baya. Ha?
Kaya makikita po ninyo kako, pag kinumpara nyo yung dalawa, magkakaroon po kayo ng, ng uh, discrepancy ng coordinates.
Tatan kay. Kaya kagaw daw.
So, tumatango-tango si Usec Conti. Tama o hindi? Ako po kasi, nireview ko yung mga submissions. Dahil binigyan po ako ng U S B ng Pangulo nung simulan ko po yung Blue Ribbon, nung ako pa po ang chairman. Kaya hindi ko po extensively nagamit sapagkat yung lamang siniyasat namin, nakakuha na ako ng mga ilang projects. Nag-random lang ako. Labing lima yung nakita ko, magkakaiba yung coordinates, hindi pareho. Magmula sa sixty-seven to at least four hundred seventy-seven meters ang coordinates na pagkakalayo.
Hmm. Yan simba.
Ay sabi ko sa Philippine Science Agency, bakit hindi mo kako tulungan?
Ayan simba.
Nakita mo, wala pala silang, wala pala kayong ano eh.
At saka, siguro matalino ito na ako, grabe.
Wala pala kayong uh, satellite connection. Dahil mahal daw. Sabi ko, kahit mahal ito, Secretary, kung ito ang kinakailangan para lamang yung inyong mga encoder sa baba, hindi nakakagawa ng kalokohan na ipinapalit-palit yung mga litrato na kunwari tapos na yung flood control, hindi naman pala, hindi pala tapos.
Matan kita ito na. Matan, mairap katutan.
Ang ginagamit lang nila mga cellphone na yung signal mahina pa. Kaya nga, pag mahina ang signal, lalong lalayo ang coordinates. Hindi ba, Usec Ador? O, yan po eh. Isip-isipin na, sasabihin po ninyo na ah, sa P C M A po, eh, real time. Wala pong real time. Yung encoder po ninyo, ginagawa po niya, nag-encode siya every end of the month.
Hmm, kaya na mo ito. Basta importante, gano gilitan na.
So monthly. Wala talaga eh.
Nagano sa sa kiso ng bantay, basta ng laybak.
Sa totoo lamang po, wala ni isa man na po pwedeng sabihin natin real time kung anong nangyayari on the ground. Ito yung kinakailangan pong gawin. Nabiro ko pa nga po sila eh.
Tigara ng bantay, lang ko pa.
Hinahanap po namin kako yung mali-maletang pera na nakatago sa mga iba't ibang lugar.
Natan. Uy, ni walay forty, forty-three.
Na nakolekta nila sa flood control.
Not bad.
Pwede po ba niyong malaman sa pamamagitan ng inyong equipment kung nasaan ang mga perang ito?
Wala rin forty. Okay na ba tan?
Kahit na biro lang nasasabi namin, Secretary, sapagkat kailangan po natin gawin lahat.
Hmm.
Ang lahat ng kaparaanan, maitama lang natin ang maraming dapat itama. Hindi natin magagawa. Siguro magtatagal bago natin magawa. Ngunit kapag naumpisahan natin by acting on the side of caution, not erring on the side of caution.
Pila na may B B M
Yun po ang dapat natin gawin, Mister Secretary.
one twenty. <laughs>
Uh, Mister Chairman, we agree po, no? one hundred percent at ang Pangulo po mismo, yun po ang uh, direktibang binigay niya sa akin nung bago po ako umupo. At uh, yun po ang pipilitin natin gawin. Of course, with the help po ng ating komite, ng ating mga ng ating mga ibang opisyalis po. Kasama na rin po ang Philippine Space Agency dahil ang satellite feed po na real time, kung, kung meron, kahit na hindi yan araw-araw, kahit na once a week lang o once every two weeks, napakalaking bagay na po nun kung magagawa po natin yan.
Wala akamonit amin yan amay ta amin na video aka aka aka-monetize lang amin. Di walay mambabantay ang sa sakey nana aruman sanda
Eh, yung po mag-audit ng project natin, pwede kaya natin gawin, Mister Chair, na kasangkapanin na lang natin ng JICA para po makita yung...
Ni walay two dollars, walay one point seventy four, walay point sixty five, point forty eight, puro point lang
Kasi sa alam, sa aking pagkakaalam po, yung kanilang mga auditor, yung kanilang mga engineers, mapagtitiwalaan po eh. Baka sakaling yun po ay makatulong din sa atin.
Point, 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 point. Okay labat.
Pwede tayong humingi ng tulong po sa hindi lang sa JICA, kundi pati sa A D B at sa World Bank.
Ha?
No? Uh, uh, tingin ko yan po ay posible, uh, Mister Chairman.
Nga po ni seven point
Pwede ba natin i-consider, Mister Chair, na
seven point
kasi po nung uh, nagmi-meeting kami sa Blue Ribbon, isa po sa mga lumitaw na mga rekomendasyon,
thirty-eight. Mabayag mo to ah. Yeah, okay labat.
dahil nagsisimula po yung uh, corruption sa mga uh, engineering districts. Pwede kaya i-streamline natin yun. Wag, uh, ang, ang suggestion nga po, alisin na lang yung mga engineering districts.
Live stream na Facebook.
Eh. Meron ba tayong ibang uh, alternative kung sakaling tanggalin ang mga engineering uh, districts halimbawa? Kung ano man alternative na gawin natin, wag na ganun karami.
Pwede po nating pag-aralan, Mister Chairman.
Oo.
No? Marami po talagang kailangan repasuhin at baguhin, no, dito sa departamento.
Duga mo eh. Ay, mas nakausaran ko may kilabat ay ayos sila.
Dahil nakita naman po natin na yung current na sistema eh nagresulta dito sa nakikita na natin ngayon.
Kita na siya. Ah, may six packet ten Ah, may numay pusak.
So, kailangan po talagang baguhin. At uh,
Pangkaraniwan po kasi, Secretary, hindi naman lahat, ano, hindi naman na lahat nangyayari sa mga districts.
May numay pusak so may numay aga aga mulat. Ah.
Ang congressman po kasi, ang siyang nakapangyayari do sa pag-a-appoint ng district engineer.
So, mga ganun na maga.
Hindi po sa lahat ng pagkakataon gano'n. Meron namang hindi. Pati pag-alis ng uh, engineer o district engineer, nandun pa rin sa kapangyarihan ng kung sino man yung makapangyarihan ng <laughs> congressman na yon. So nakita po ninyo sa aming uh, uh, initial na pag, uh, pag-iimbestiga, yung first engineering district ng Bulacan, isipin po ninyo, twenty twenty-two to twenty twenty-five, nakapagdala si Zaldy Co ng thirty-five billion sa isang distrito.
Ano Meow. Meow meow. Ong meow, ong meow meow.
Paano po natin i-justify yun? Yun, yun po eh. Maaring, maaring drastic po yung sinasabi namin na tanggalin lahat ng ano. Ngunit, yung ganun pong pangyayari, kung ano man ang katapat na solusyon nun, drastic man o hindi, dapat hindi nangyayari yung ganun.
Dak Dakula perdi. Dakula na perdi.
thirty-five billion sa loob ng apat na taon. Kulang-kulang sa eight billion pesos per year, Mister Secretary. So, i- ito po yung dapat nating tugunin. Ito po yung dapat nating i-address para yung sistema po.
Singit ya, nga pala mo.
Mahirap baguhin ang sistema, ngunit kailangan po nating i-address sa lalong madaling panahon. Maraming salamat, Mister Chair.
Maraming salamat po, Mister Chairman.
Thank you. Thank you. With the permission of Senator Loren, ma'am, this is connected. Uh, Ito, may isang question lang ako na connected to your uh, topic earlier. And uh, papakita lang namin to slide two. Um, Secretary, we nag, nag random sampling kami ng mga projects to look at the cost. And we uh, partnered with a group called um, SECOPHIL, no? Councils of Engineering Consultants of the Philippines. Uh,
We're very, we're familiar with the group po, Mister Chairman.
yes, they're they're a group of project managers. Uh.